Hello sa inyong lahat mga idol, it's me again, JherFix, and today's vlog natin, mag-review tayo ng product. Ayun yung battery tester natin. Matagal na rin natin ginagamit to pero hindi pa natin nare-review. Okay, mas magandang review to kasi nga matagal na natin nagamit. Tapos ang kagandahan dito, makikita nyo yung battery life, makikita nyo yung voltage, makikita nyo yung cranking amps, tsaka yung sa alternator kung kumakarga ba ng maayos. Alright, bale sariling pera yung ginastos ko dito para makabili nitong battery tester. So, hindi po ito sponsored. Meron akong previous video na in-upload dito na yung battery niya ay weak tsaka yung sa starter. So, nakita nyo na rin na ginamit ko to. Alright? So, punta na tayo sa labas. Check natin yung bagong battery. I-test natin yung luma. Then, mag-test din tayo ng isa pang battery na okay pa. Okay, ito na yung bagong Amaron. Testing natin yung voltage. Clamp lang natin maayos. 12.70. Usually kapag ka okay yung battery natin, 12.6. Pero ito bago to. Na tayo sa battery test. Ito muna yung selection natin, battery. Battery life test. Punta tayo sa regular flooded. CCA natin. Select na lang natin to ng 500 pero makikita na rin naman natin dito kung ilan na lang yung cold cranking amps niya. And usually nakikita rin natin sa battery kung ilan yung cold cranking nito. Nasa 380. Kita nyo ba? Yun. 380. Yan. So tingnan natin. Goods. 510. Okay na okay to. So tingnan naman natin sa sirang battery. Eto, tingnan natin tong pinagpalitan niya kasi 'di ba nakita niyo naman sa unang video ko yung battery cell. May problema na. Amaron yung pinalit kasi medyo maganda na rin yung Amaron eh. Okay, so <clears throat> testing natin to. Kung tutuusin, nag-charge na rin to kanina kasi nga gumagana yung alternator niya. <clears throat> Battery test, regular flooded, CCA 500. Bad cell. Baba ng CCA niya ngayon. Ayan, bale may patay na cell. So hindi na natin makikita yan kasi nasa loob yan. Sunod naman natin dito yung ginamit namin kanina.
12.30. Pwede rin to sa motorcycle. Kahit na yung mga gel type, pwede na rin. Ito weak na rin to. Pero kaya pa naman 305 cold cranking amps. Pwede pa yan. Basta nakaka-crank. Alright? Eh pang ano lang naman to eh, yung jump starter. Alright mga lod, bale nagamit natin to sa battery life ng ating mga batteries. Then, pwede rin natin gamitin to sa mga gel type na battery. Pwede rin sa motorcycle battery. Kadalasan sa mga motorcycle nasa 200 plus lang yata yung cold cranking amps kasi maliit lang din naman. So, yun lang naman yung kadalasan natin ginagamit kapag ganito mga device. Alright? Sunod naman natin dito yung cranking test. Ayan. Ilalagay ko na lang sa description kung saan nabibili ito mga lods. At saka yung pangalan niya, Micro 200 Pro. Okay? Doon tayo sa cranking test. So, start the engine. Pasuyo tayo. Cranking normal, okay yung battery natin. Kapag ka-weak yung battery natin, babagsak rin yung voltage nito. Yun yung cranking niya. Normal. Back tayo. Doon tayo sa charging naman ng alternator. Makita agad natin na 14.40 volts. Okay yung alternator natin. Usually, nasa 13.6 hanggang 14, 14 volts. Okay? Yung dapat na voltage niya. Punta tayo sa charging test. Kailangan meron kayong kasama sa loob para mag-operate. Pares nga ako na RPM boy, 2.5. Alright. Okay. Charging normal. Ripple niya 15 millivolts or okay. Stop na boy. Loaded niya 14.7. Ayos to. Charging normal. Pag mo na patayin na.
Ito yung kanina. Sa review data, print data, pwede rin. Language. Yun lang din naman, language.
Mapaprint yan.
Napiprint din eh, kaya lang isasalang mo pa sa computer to eh. Ayun, meron siyang micro USB yata tawag dito. Okay. Goods. 14.37. Alright. Okay boy, pakipatay na. So marami tong pwedeng paggamitan and tsaka may mga lumalabas din kasi dito kapag ka recharge, kailangan mo i-recharge muna bago malaman kung okay yung battery, okay yung charging. Minsan kasi no output yung lumalabas sa alternator. Ayan, makita nyo dito. Hindi lang yung sa charging niya na okay, makikita mo rin kung bad at saka low output, no output ang ating alternator, yung ating battery, bad cell, need recharge, ganun. Okay, so nakakatulong talaga na ito lalo na sa mga owners tsaka sa mechanic syempre. Kailangan na kailangan natin to. And guys, goods na goods to. Madalas kong gamitin to sa pagtest ng battery tsaka charging. All right, okay na okay to. So wala akong naging problema dito. Siguro yung problema lang ng konti niya kapag ka hindi siya nakokonect ng maayos itong tester na to. Lalo na sa mga alligator clamps ay nagkakaroon siya ng 37 volts. So ayusin nyo lang, connect nyo lang na maayos para good reading siya. Okay, nabili ko lang to sa online shop, tapos lalagay ko na lang sa description kung saan ko nabili to. Tapos kayo na bahala kung magkano yung presyo nito. Mga nasa 1,000 rin yata to eh. Okay? Sana may natutunan kayo sa video natin for today, and I hope nakatulong itong video na to sa inyo and sa future. Thank you so much po, JherFix nga pala nagpapaalala. Ingat!